Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Aray ko. Teka lang. Ayan. So, matagal-tagal tayo hindi nakapag-update dito sa YouTube. So, magka-Guppy Farm update tayo mga buddy. Part nine. You know. Miss nyo ba ako mga buddy dito sa YouTube? So, yung gagawin natin mga buddy is papakita ko sa inyo yung ayan dito, yung isda dito. Ito lang, parang labo ng camera natin. Yun. So ito, meron tayong mga albino koi ribbon dito mga buddy. Ayan. So malapit na yan mag-drop. You know? Malapit na yan mag-drop mga buddy. At kailangan natin i-separate isa-isa kasi albino nga yan mga buddy at paniguradong kakainin yan. Although meron na nilagay dito ng mga hornwort, pero kahapon kasi may nag-drop dyan ng mga lima, limang fry. At ngayon is hindi ko na makita. Ay, meron dito isa oh. Ayun, isa. Hindi ko na makita yung iba, siguro kinain. Kaya kailangan natin ilipat. Meron ako mga hindi nagagamit dito ng mga black box. Ano? Oh, natuyuan na. Uh, sobrang tagal na hindi ko ginamit. So, ito din. Hmm, dami niyan. Mga pitong black box. So, mag... Siguro need natin ng tatlo or apat. Kasi meron tayong gagawin. At uh, dito mga buddy is wala masyadong bago. At hindi ko pa... Hindi ko na naalalagaan dito mga buddy, no? Pero meron tayong mga strain dito na solid din. Kaya pakita ko sa inyo. Wait lang ha. On natin. Para meron tayong ilaw. Ayan, so dito is top sword. Ayan, may mga magandang top sword dito mga buddy.
Ayan. So dito na tayo mag-start kasi mamaya tour ko kayo dun sa baba. Tapos mag-underwater shot tayo kung kaya. And then, ano pa ba? Tapos pakita ko rin dun sa harap. Medyo mataas-taas tong video na to mga buddy. Uh, tingnan natin kung straight ba natin tong video or ikakat natin. Series pa rin. Pero sa ngayon, ito muna. Pakita ko lang muna sa inyo yung mga isda dito para meron kayong idea. Ayan dito mga buddy, hindi ko na masyadong lalagaan pero since alert ng mga buddy, kahit madumi na yan, kita nyo, daming dumi. Kahit hindi na yan nasa siphon, kung nakita nyo yung isda, malakas pa rin sila mga buddy. Oh, yan, naka, yun ang advantage ng mga endlers. Ayan, solid dito. Ayan, meron tayong endlers dito. Tapos ito yung isang endler ng eh, ibang klaseng uh, uh, linya to mga buddy, napakapino. Ayan, bigay sa atin ni Sir C yan. Ayan, meron na yung paanak mga buddy, meron mga fry dito. May mga fry hindi ko nakuha. Kung nakita niyo yung lagayan natin sa tank, ang dumi-dumi. <laughs> Dito din mga buddy, natanggal yung kuwan. Eh, ito pala yung pinaraffle natin nung eight raffle mga buddy. No? Kung nakita niyo, short body to na Y K C. I have metal Y K C. Ayan, short body to mga buddy. Ito maganda kasi isa to sa mga rare na endler. Yung short body na Y K C. Meron mga female dyan. Alam niyo ba yung female ng endler? Walang kulay talaga yan mga buddy. Ayan. Wala siyang mga kulay pero solid yung itsura nila. Nakita niyo yung mga tank, ang dumi oh. Hindi na nilinisan. Pero kita niyo yung isda, napaka-healthy. Oh, di ba? Ito yung body size, laki oh. Halos isang uh, daliri ko na. Tapos meron tayo dito double sword red lace. Gusto ko to i-recover mga buddy. Ayan oh, solid to. Ayan, baka mag-breed tayo ulit nito. Lagay natin sa planggana. Ayan, ito, fail na to. Ah, baka reset ko to kung meron ko ilalagay dito. Ito, top sword din na Y K C. Ayan o, oh, ang so solid. Kahit wala, kahit ang dumi-dumi ng mga body, ma malakas pa rin sila. Yan, dito din, meron tayong uh, short ba, uh, short tail na ano ba to? Saddleback. Ayan. Mga spear tail to mga buddy, pero since nag uh, na-inbreed na sila, hindi na siya na masyadong naaalagaan. At kailangan na natin i-outcross sa spear tail talaga mga buddy para maging solid ulit. At teka lang ha. Dito din sa baba, ayan, meron tayo ditong mga crown tail. Ayan, crown tail. Oo, oh, kita nyo, ang dumi. Pero solid pa rin. Ayan, meron tayong crown tail dito na Yung lalaki hindi na nag-crown tail. Inbreed. Dito sa baba, mga top sword. Ayan, yung mga walang laman. Ayan, walang laman. Hindi na nalagaan mga buddy. Kasi nga busy tayo sa dun sa baba at saka dun sa harap. Meron tayong binibreed na isda. Meron tayo dito ang red lace na double sword. Ayan. Kuha tayo ng mga panibagong breeders. Try natin recover yan mga buddy. Tapos, dito pala. Dito, same lang din. Short body na half metal. Yan yung mga female nila. Yan, dito top sword. Maraming fry dito mga buddy. Ang top sword. Ito yung first breeder natin ng top sword. Yan, napunit na. Dito din top sword. Yan, natanggal yung hose sa likod. Ito bottom sword. Na ang dumi-dumi na ng tank. Yung albino natin, Guppy koi. Dito sa gilid wala na rin. Mga ito double sword to. Pwede pa itong recover oh. Ganda nito. Kanya yan. Ayan, kahit L R, basta mga L R mga buddy, kahit walang uh, siphon yung mga tank nila, solid pa rin. Tapos hindi ko na ikakat. Punta tayo sa baba. Let's go! Dito, ang bago dito mga buddy is, ayan, mayroon ng bubong dito. Ayan o. May bubong na. Solid na. At merong transparent na mga bubong para uh, maliwanag pa rin kahit walang ilaw. Dito, maglalagay tayo ng mga rack dito ng beta. Mga twelve by eight na tank. Diyan din sa pader na yan at yung isang pader dito. Ayan, yung gate namin bakal na. Tapos yung tubig dyan, tinanggal na namin, nilipat namin dito. Ayan. Diyan na yung gripo namin. Tapos dito, malinis na. Ayan, yan. Diyan natin tinambak dati yung mga, mga dating dumi dito. Tinambak natin dito, tapos ngayon inayos na natin, may pintura na. Ayan. Si Buddy, wala pa rin mapaglagyan. So dito lang muna si Buddy. Buddy! No. Say hi to my vlog. Yan, si Buddy. Oh. Tapos dito mga buddy is mga import natin. Ayan, meron tayong import dito ng mga isda. Yung galing Vietnam. Pasilip ko na lang sa inyo. Silip lang. Ito din sa kabila, pasilip lang din.
Oh. Diba? <laughs> Hindi ko muna sasabihin. Basta. Tapos dito din, meron din import. Yan, mga galing sa Vietnam. Ito, feeder na mga female na sobrang dami mga buddy. Ayan o. Ito yung uh, pinaraffle natin. Kasi nga sobrang dami mga buddy. Yan, mga kasama yan sa raffle natin. Mga female na groomable. Uh, around one hundred plus na lang ito mga buddy kasi nakuha na na to. And then dito tayo sa kabila. Dito. Andito yung ating mga P-dirt. P-dirt. Mga groomable. Ayan, groomable. Groomable. Groomable P-dirt. Ayan, groomable P-dirt. Dito sa kabila, Y K C. Ay, pakita ko muna sa inyo. Ito, yung bago is uh, nilagyan natin ng transparent na bubong din din. Transparent para maliwanag na dito mga buddy, hindi kailangan ng ilaw. Dito, Y K C. Ayan. Yung mga parating nananalo sa show. Kita niyo yung breeder mga buddy. Ayan, grabe kalaki. Ayan, laki. Parang molly. Dito, mga H B white na ribbon and non-ribbon. Ayan, nagma nagmamas breed kami dito mga buddy. Mga non-ribbon at ribbon na H B white or pastel. Dito naman, mga wild red. Wild red, mga juby size. Groomable. Ayan, mga wild red. Mamaya, i-underwater shot natin. Tapos dito, bagong lagay na tubig. Ayan, bagong lagay na tubig. Kasi meron tayo ilalagay ng mga fry dyan. Tapos dito mga buddy is meron tayong albino koi ribbon din. Ayan, mga breeder size. Kasama dun sa taas. At marami tayong mga fry dito. Hindi nga lang visible. Try ko lang ipakita sa inyo. Ano, daming anak. Oh, dami. Daming fry. Kaya, teka, may dumating. Wait lang. Hindi na natin i-cut. Hey! Sino kaya to? Buksan natin.
Uy, Buddy Josh! Pasok! Si Buddy Josh pala. So, tuloy natin mga buddy. Kaya natin si Buddy Josh dyan na magpasok. Dito, meron tayong... Ayan, natanggal na pala dito yung mga beta. Ah, sige. So, ayan. Patay ng fishnet. Kasi, pakita ko lang sa inyo. Dito na yung tab. Yung unang tab is... Teka lang. Kunin ko lang yung dahon. First tab is mga Dumbo Ear Mosaic. Ayan, Dumbo Ear Mosaic. Ayan, tataba. Oh, yung female. Tingnan nyo yung female mga buddy. Kuha tayo ng isang female. Ayan, female oh. Ay! Laki. Oh, chubby chubby mga buddy. Diba? Tapos dito is sa uh, second tub is P-Dirt. Mga breeder natin ng P-Dirt. Kung nakikita nyo kung gaano kalaki yung mga breeders natin ng P-Dirt. Ayan o. Ang laki. May mga fry dito mga buddy oh. Dami. Ayan oh. Ano ba? Visible ba? Ayan, daming fry dito. Hindi ko pa nakuha. Pero nakakain sila kasi may chubby flakes dyan. At ito yung first na cage. Mga unang batch to ng female natin. Uh, dito sa kabila is yung mga second and third batch. Kinulang kasi tayo sa cage. Gusto ko sanang mag-expand doon ng isa pang cage para sa third batch. Pero pinaghalo ko na lang yung second tsaka third. Since sampu lang naman yung second. And then sa third batch is around fifteen pieces na mga female. Teka lang ha. Kaya guys, buddy. So ayan, balik tayo. Teka lang. Ayan, pinaghalo ko na lang yung second tsaka third batch. Ito yung mga second batch na mga big mamas na rin mga buddy. Huli tayo isa. Ah, mahirap hulihin. Ayan, mamaya i-underwater shot na lang natin. Ayan, maraming fry. Dito is, pakita ko lang sa inyo. Di ko sasabihin. Hey, asan na ba? Asan na ba? You know.
Sample. Di ba? <laughs> Dito yung stock water natin na kailangan natin maglagay dito ng uh, net mga buddy kasi yung dulo ng net is tumatapon dito yung mga dahon. Kaya nadudumihan yung ating stock water. Ayan, daming dahon, no? Kunin natin to. Yan. Kasi isa to sa nagpapa dumi ng ating stock water. Ayan, around two thousand liters siguro to or three thousand. Malalim to mga buddy, kita nyo. Kung gaano kalalim. Hmm. Ganun siya kalalim. Mas malalim dito sa harap. Kasi gaano kalalim. Eh! Oh. Ganyan siya kalalim. So around three thousand liters to yun. Beta, dito kulang pa tayo ng tanks kasi balak natin dito mga buddy is uh, pang-groom sa ating mga open category na guppies. So magre-repipe tayo dito. Pero sa ngayon kasi is nilagyan muna namin ng mga giant betas. Ayan ang mga giant. Pakita ko na lang din sa inyo yung giant. Ayan. Hey! Giant flare. Ayaw mag-flare. Antayin mo lang. Oh, di ba? Mga multicolor na giant. Ito din, mga multi. So, yan, di kasali yan kasi beta yan. Di, di yan guppy. Ayan, so share ko lang sa inyo. Maglalagay tayo ng hangin dito. Same din sa taas, ganyan. Palagay tayo dyan, dito din. Para sa mga guppies. Dito, uh, laman dito ng isang rack mga buddy is sixty-four tanks lahat sa isang lay, ah, sa isang rack. Tapos dalawa to. So one hundred twenty-eight na twelve by eight na mga tanks. Tapos dito sa ating mga ginugroom, mamaya pakita ko muna dito sa blocks, black box. Yan, dito tayo mag-start sa black box. Dito is meron tayong H B Blue. Ayan o, breeder size na H B Blue. So, trio na lang itong natitira sa atin na H B Blue na ribbon. Yan, mga ribbon to mga buddy. Ribbon. Nanganak na to, isang batch pa lang. Tapos dito, mga female ng Moscow. Yan, mga Blue Moscow, female. You know, mga Blue Moscow. Dito sa kabila is mga fry ng, ano ba to? A B M. Yan, fry ng mga A B M. Dami din dito mga buddy. Yan.
Fry ng A B M. Dito mga, ano ba to? Uh, Y K C na blonde. Yan, Y K C na blonde. And then dito is breeder ng A B M. Uh, breeder ng A B M. Electric Blue Moscow. Dito mga bluegrass. Yan, breeder to ng bluegrass. Marami tong paanak mga buddy at yun nga, bago pa lang kaya wala pa tayong release niyan. Dito is, ano ba to? Moscow yata to eh, or Singga. Ah, yun pala, female lang A B M, may nakasulat. Female lang A B M. Dito sa kabila, mga A F R. Ayan, hanggang doon dyan sa dulo mga buddy, yung black box. Ayan, mga female lang A F R. Ayan ako sa inyo. Ayan, mga female lang A F R. Dito walang laman, kinuha namin. Reset natin to. Ito, mga fry ng bluegrass. Ayan, fry ng bluegrass. So, napakadami to mga buddy. Ayan. Ayan, mga mga ribbon jeans din yan mga buddy. Uh, kailit to na, na ribbon cross sa mga old line namin ng bluegrass. Dito is A B M din ata. Dito walang laman. Reset natin yan. Dito is half metal na ano ba to? Blue tail. Mga half metal. Kita mo ba? Blue tail, half metal. Half metal. Dito H B white, tinanggal na yung mga ribbon na female nandun sa tub. Dito mga bluegrass din na female. Ito mga female ng bluegrass, napakadami. Mga ribbon jeans. Ayan, ito din bluegrass na mga male, female, male na bluegrass. Mga juvenile size, one month old. At ano pa ba? Dito halo-halo ng female na mga pang show. Ito mga female na pang show. Mga pang partner sa open category. Yan, A F R, may Moscow, may Singga. Ayan, halo-halo sila dyan na mga female. For show. Dito yata walang laman. Ah, Moscow pala to. Pero ang daming anak. Ang daming fry oh. Ano? Oh, Blue Moscow yan mga buddy. Na mga fry. Sobrang dami. Siguro one hundred plus yan ng mga anak. And then dito is, ano ba to? Wala nakalagay. Hindi ko alam. Si Buddy Rotary yung may alam. Ito Singga. Ito breeder ng Blue Moscow. Kita niyo, pakita ko sa inyo gaano kalaki. Ayan, breeder ng Blue Moscow. Ayan, medyo punit na siya pero napakalaki niyan buddy. Ayan, pang open category. Ito yata is Moscow din.
Ito Moscow, ito Blue Moscow din na female. Mga juvenile size dito, walang laman. Sa gitna, hindi ko alam paano laman yan. Ito, halo-halo. A F R tsaka Y K C na mga male at H B White. Ito, Y K C na mga malapit ng mag-room. Ito, mga pastel, H B White, halo-halo na. Ito, anak ng half metal. Half metal. Ayan, napakadami ng fry. You know. Dami half metal yan lahat. Tapos, dito tayo. Dito is breeder ng A F R. Ayan, mga breeder. Hmm, pulang-pula. Albino full red talaga mga buddy. Hindi albino full orange. Ayan. A F R. A F R yan mga buddy. Ito, anak ng A F R. Ayan, galing dun sa tab. Ito, mga juvenile size na ribbon, A F R. Oh, mga ribbon. Kasi yung ribbon. Sample. Sample. Ayan, ribbon. Eh, juvenile size. Ito, H B White na ribbon, breeder. I think ribbon to. Ay, hindi pala. Mga female to. Halo-halong female ng wild red. Ano pa ba to? H B White. Ayan, halo-halo dito, mga female. Ito, Singa Blue Tail na fry. Na napakadami din. Yan, Singa Blue Tail. Ito, Singa Blue Tail. Yan, Blue Dragon na ribbon. Ayan, Blue Dragon. Paanak ni Blue Dragon. Blue Dragon. Yan yung paanak. Yan, full gold ribbon. Ito, merong full gold na ribbon dito. Na, yan, sad to say, di pa natin ma-release kasi kailangan natin ng panibagong breeders. At uh, ang maganda dito mga buddy is galwing talaga. Oh, pwede ako sa inyo. Yan, mga galwing talaga yan mga buddy. Full gold. Full gold, galwing. Yan, hindi siya. Yan yung old line natin ng full gold na galwing. Hindi siya yung para gold talaga yung tenga. Pero yan kasi mga buddy is extended yung pagkagalwing nila at saka pati yung dorsal. Yan yung maganda sa kanila. Ito, breeder ng full gold. Breeder ng full gold to mga buddy. Breeder. Breeder ng full gold. Yan, breeder. Ito, walang laman. Reset to, bago din. Yan, breeder din ng full gold. Taka, ikot tayo. Ikot.
Ikot, ikot. Breeder ng full gold. Kasi breeder yung full gold. Yan o, yan o. Yan o. Yan, lumabas na. Ay! Ribbon! Full gold! Ito walang laman. At uh, ito is top sword. Ayan. Diba? So, pailawin natin. Pailawin natin mga buddy. Yo!